Isang order yan ng goto. Magkano yung ganun?
seventy po.
seventy. Umorder na rin tayo ng kanin eh. Talagang nagutom eh. Hindi uubra ang ano, pansit laang. Ate, anong meron tayo dyan? Breakfast.
Sabi ikaw. Ano po?
Ah, uh, dito na na tayo. Sinangag at saka itlog.
Aha.
Okay.
Po kami, may kaldereta.
Ano pa mga ulam? Ito ay goto.
Goto po. Kalderetang baka.
Kalderetang baka?
Kalderetang baboy.
Baboy, kalderetang baboy.
Adobong baboy po.
Adobong baboy. Dami ha.
Bopis po.
Bopis? Bopis na ano to ate?
Na ano po, baboy.
Baboy. Okay. Ito.
Boss, magkasama kayo?
Ari po ay kalderetang manok, ari po ay atay balunan po.
Umuusok din ah. Kalderetang manok, atay balunan. May gulay?
Wala pa po ay nagluluto pa po sa taas.
Pansit. Nagluluto pa ng pansit. Okay. Ari ay Ineng's Eatery. Tama ba? Sa Barangay Coliat. Anong tawag sa uh, sa lugar na to? Anong pang sitio o parang ganun?
Ano ho, Coliat.
Coliat lang.
Ah, Coliat.
Okay. So ito ay sa tapat ng uh, Bulaluan Baga o Pares ni Cap Henry. Kanina kasama natin dito. Pwede tayo mag-breakfast. Ate, meron kayong sabaw? Anong sabaw niyan?
Goto po.
Wow! Sabaw goto.
May sinigang po kami.
Ah, may mga sinigang din. Pansit lang muna tayo. Isang order ng pansit.
Ano ba, Rebecca, ito to white.
Sa tuwing umaga, para nakikita ko dito, marami mga nakapilang tricycle. Mga tricycle. Ano oras kayo nagbubukas?
Mga six po, at nagluluto pa po.
Uh, six. six o'clock. Okay.
Sasabawan ko po ng dinuguan.
Tapos, oh, sige, sige. Sasabawan pa daw ng dinuguan. Ay di arihong Ineng's Eatery ay nandun ho sa Coliat. Hindi ko alam kung anong eksaktong mga tawag-tawag dito eh. Pero katapat ho ito nung kay Cap Henry Perez. Tapos sa may malapit sa may barangay hall. Ay di ariho ay pansit. Tapos meron pang sabaw ng goto. Tapos nilagyan pa tayo ng sabaw ng uh, dinuguan din sa ating pansit. Konting kalamansi at sili. Yahoo! Solve na solve na ho ang ating almusal din eh. Mas masarap sana kung may pandesal arena. Susunod siguro meron na. Oh, ang galing nung kanilang mga ano. Uh, napakalinis ng kanilang mga utensils dito. Talaga naka-organize dito. Ito yung mga panghalo-halo. Umorder na rin tayo ng kanin eh. Talaga nagutom eh. Hindi uubra ang ano, ang pansit laang.